Ayan, para po sa lahat ng mga naka-online kanina at uh, apektado sa nangyari sa app natin, huwag kayong mag-alala dahil uh, bibigyan po namin kayo ng free top-up at pasensya na po sa abalang nangyari dahil uh, naapektuhan din po yung app natin doon sa issue kahapon sa U S app na uh, nagloko din yung app nila. So pati tayo apektado, pero so far ngayon ay okay na po at pwede na po kayong bumiyahe ulit. At uh, huwag kayong mag-alala dahil hindi po namin hahayaan na masayang yung oras ninyo kanina, yung abala ninyo. Kaya magbibigay po kami ng free top-up sa lahat po ng mga naka-online kanina o yung mga apektado kanina. Kaya paantabay lang po kung kailan po papasok yung top-up ninyo dahil inaayos pa po namin ngayon. At uh, huwag kayong mag-alala dahil hanggat kaya namin gawin na matulungan kayo, eh gagawin po talaga namin yan. Hindi namin hahayaan na uh, magsayang kayo ng oras na wala kayong napapala. Okay? Natawa lang din ako dun sa kabila dahil uh, nag-post agad na nagloko yung app natin, pinagpwistahan agad nila. Normal lang naman po kasi sa app talaga, wala namang app na perpekto. So minsan eh magkakaproblema talaga. Eh kung sila nga, yung post account nila, kawawa yung mga rider ni piso, wala talagang binibigay. <laughs> Huwag po kayo mag-alala at pwede na po kayong bumiyahe ulit. Paantay na lang po ng inyong uh, free top up. So mag-ingat po kayo lagi sa biyahe mga idolo at kita-kits tayo soon.